Haribol, haribol! Alright. So, ayun guys, mayroon tayong pupuntahan ngayon. Pupunta ako sa temple. Sa tapat <laughs> ng temple dahil meron akong kukunin doon na deities. Ayun, si Sri Gaura Nitai. Alright, so bike lang tayo, exercise.
Sana all.
Alright, so ayun guys, maraming maraming salamat po pala sa mga nag-follow, sa mga silent viewers. Ayun, shout out, shout out po sa inyong lahat. Okay, so ayun yung deities na kukunin natin is gagamitin natin yun para sa Gaura-Purnima sa La Union. Alright, so babalik ako ng La Union. Ang ano na lang namin, ang celebration na lang namin ng Gaura-Purnima is 24, Sunday. Alright, so ayun. Let's go, samahan niyo ako sa tapat ng temple. <laughs> Sa tapat ng temple.
Sana all.
<laughs> Alright, let's go. Up. Up, yeah. Alright. Sarap talaga magbike. Ngayon lang ulit ako nagbike ng after 2 months. Yeah, 2 months na rin yata eh.
Sana all.
Alright. One hand only. <laughs> One hand only. Ayan, pagdating dyan sa dulo. Alright. Ba't parang tumatabing yung ano ko, gulong? Oh, delicates, delicates. One hand lang tayo ngayon. Alright. <laughs> Puro ka, alright. Oh, merong black sa side mirror. Alright.
Sana all.
Parang gumagalaw yung gulong ko. Tumatabingi. Alright, daan muna tayo ng 7-Eleven.
Sana all.
Uhaw ako. Grabe, first time ko ulit magbike. Up, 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 yeah. Delicates. Alright.
Kakaliwa tayo. Alright. Clear! Clear! <laughs> 7-Eleven. Opya, opya. Baka madumpar. 7-Eleven.
Gagi, may mga clown sa loob. Hanap tayo ng Red Horse.
Lakas makasulit ng Red Horse Beer. Masasarapan ka. Lakas ng sarap, lakas ng tama.
Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama.
Kaya pwedeng ano, pwedeng magpa-picture.
Alright. Cold water. Saan na yung mga yun? <laughs> Mga clown. Umalis na sila. Nag-taxi. <laughs> Nag-taxi. Nag-taxi na natin yung mga yun ah. Nawala bigla. <laughs> Papapicture sana ako dun sa isa pa eh. Nanginginig ako. Sa pagod. Sa pagod to. First time ko ulit magbike eh.
Sana all.
Alright. So, dito. Ano na to? Frisco. Ayan, papunta dito, palengke na yan dito. Tapos dito tayo. Papuntang Barangay Mariblo. Diretso yan. Eto, pag diniretso mo yan, papuntang ano na yan, Muñoz yan. Tapos dito, yung paliko na yan, papuntang ano na yan, yan yung palengke. Oo, palengke na yan dito sa likod, palengke ng Frisco. Tapos dito tayo pupunta. Pag diniretso mo to, papuntang ano to, Fisher Mall. Tapos, ayun, bago mag Fisher Mall, Barangay Mariblo. So, doon tayo sa Barangay Mariblers. <laughs> Barangay Mariblo. Alright. So, Ayun guys, wala lang, baka sakali lang mapadaan kayo dito. Ayun, dun sa Barangay Mariblo, malapit na dun yung temple. Alright. Alright. So, dito lang, paliko lang dito. Ayun. So, ang pupuntahan natin, hindi dyan. Dito. <laughs> Pero parang umattend yata sila ng program eh. Tapat ng temple. <laughs> Ayan, temple, oh. Premanandi. Ah, oo. Oo, sige, Prabhu. May kasama yata daw yung conch shell. Ayun, kasama na yun. Oo. Ayun, oh. Sarap tumira dito, no? Katapat mo lang, temple, no? Every day. Alright. Nahilo ako, parang ano, hingal. Wala na tayong exercise. Ay, tulsi pala to. Jai, Srimati Tulsi Maharani Ki Jai. Alright, so kukunin natin yung deities ni Prabhu sa loob. Then, uwi din tayo agad. Pahinga lang ng konti, uwi na. Haribol, so, grabe. Pagod. <clears throat> Pahinga muna ako dito. May pumukaw lang sa pansin ko din dito eh. El Capitane, El Patron. Yan. Las Casas Familias de Rosas, El Capitane, El Patrone.
<laughs> Hindi, pahinga lang ako dito.
Ayan. Alright. Grabe, napagod ako. Ganun lang, napagod ako. Ganun pala pag hindi ka nag-exercise. Paano kasi? Kaupo lang lagi. Pero hindi rin. Ano din sa edad din. Nagkakaedad. Yung pagka nagkakaedad, ganun talaga. Ah, sarap ng hangin. Parang iniisip ko din maganda mag-ano dito, Sankirtan, no?
Ano yung, magkano bili mo dyan sa tinapay na kinakain mo? 10 piso lang to. Ganun, sa may kapitbahay. Ayan, pag tinuro mo yan, basta kaliwa ka lang na gano'n. Tapos, basta bumili ka na lang doon. Mas mura pa doon. 5 piso lang. Mas mura pang merienda doon. Yung tinapay ba yan? <laughs> Hindi ata tinapay yan. Pinanggukulangot mo naman. <laughs> Akala ko tinapay pare. Ano pala? Tissue pala. Sorry. <laughs> Akala ko tinapay yung kinakain niya. Hindi pala tinapay yun ga. Nangungulangot kasi akala ko kumakain. Sorry. Sorry naman.
Haribol. Alright. So, okay. Ito yung kinuha ko kanina. So, actually, ito ay galing sa devotee din na, ayun, na pwede namin gamitin sa Gaura Purnima, sa Jose, kailan yun? Sa 25. So, actually, iniisip namin, kasi 25 is Monday, baka i-celebrate namin ng Sunday yung Gaura Purnima. Alright, so meron tayong conch shell, blowing conch shell. Ayan. Ito yung lalagyan niya. Crochet. Go as a crochet. Alright. Itong conch shell is itong symbol ng Shabda Brahma. Alright. Transcendental sound vibration. Alright. So, now ito yung deities. Alright. So, maliit lang siya. Jai si Sri Gaura Nitai Ki Jai. So, ayun. Dito muna to sa akin. So, kung kukunin ng may-ari, then saka ko siya, kukunin na lang nila dito sa bahay or kami na lang magdadala. Alright? So, ito wala pang damit. Ay, may damit siya pero ito parang ano, luma na. So, patatahian namin to ng bagong damit. Yan. So, bakit? Ayun, ito. So, ito yung si Lord Nityananda Prabhu and Sri Chaitanya Mahaprabhu. Okay, si Sri Gaura Nitai. Alright, so ito yung deity na dadalhin namin sa ELYU.
Alright. Alright. Hare Krishna, mga ka-homeless. Alright, so andito na si Sri Sri Gaura Nitai. Siya ang makakasama natin sa ELYU for the celebration of Gaura Purnima. Alright, sa 25. So, pero, so, ayan, tahian mo ng ano, tahian mo ng damit. Na? Dati meron kami inalagaan din na Gaura Nitai, pero malalaki yun, no? Ganito. Malalaki. So, yung wife ko yung nagpapaligo. <laughs> Ako magsasankirtan ako, lalabas ako. Then siya yung maiiwan sa bahay, papaliguan niya yung Gaura Nitai, bibihisan niya. Pagbalik ko, mag-off, may dala na, may bibili na kami ng gulay or minsan ako na bibili pag uwi. Then offer na namin, ganun. So, and ang isang gusto ko sa Gaura Nitai na deities is hindi siya masyadong stricto and very merciful. So, hindi sila like hindi nila tinitignan yung qualified ka ba or hindi, ganun. So, they are just Audarya Madhurya, very merciful. Very, very merciful. Ganun. So, ayun. Hindi katulad pag Radha Krishna. Pag Radha Krishna kasi titignan nila yung qualification mo eh. Di ba? Sabi ni Krishna sa Bhagavad Gita, I reciprocate accordingly. No. Gustong puntahan ng pusa, oh. No. No. Oh, sige, akyat ka na lang, boy. Ay, girl pala yun, girl. <laughs> Alright, gusto niyang... So, very, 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 very merciful si Gaura Nitai. At hindi katulad pag Radha Krishna kasi, ano, stricto. Dapat meron kang qualification. Qualification. So, yung qualification mo comes from the mercy of Gaura Nitai. So, without the mercy of Sri Gaura Nitai, we can never enter Braj. We can never enter service. Yung service ni Krishna sa Vrindavan. Without the mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu, we can not enter the service of Sri Krishna. Alright? So, just like, ganun din, similar din sa without the mercy of Sri Navadvip Dham, you can never enter Braj Dham. Actually, walang difference yung Navadvip Dham at yung Vrindavan Dham, pero Like, mas merciful yung Navadvip Dham. Yeah. So, yeah. Pwede natin pag-usapan yan sa ibang video. Alright? So, ayun guys, maraming maraming salamat po ulit sa mga nag-subscribe at saka sa ating mga silent viewers. At maraming salamat po sa inyong suporta. And guys, pasensya na din kayo pag medyo <laughs> may pagka-comedy. Ganun talaga. May mga kanya-kanya tayong way, no? Like yung iba, nagpe-preach, pre-preach nila itong Krishna consciousness sa pamamagitan ng music, di ba? Sa pamamagitan ng events, di ba? Magpapa-event sila, kunwari, ano lang, art exhibit, pero ang pinaka-aim is i-preach yung glories ng Krishna consciousness, gano'n. Mga yoga. Kunwari, yoga, okay, yung mga, ano to, meditation, breathing exercise, tapos yung mga, anong tawag doon, yung may mga Ashtanga yoga, yung mga nag-exercise, may mga pag ganon-ganon yung katawan, di ba? So, minsan may mga devotees na nag-organize ng mga ganong events, no? Pero ang pinaka-main objective talaga is to preach Krishna consciousness. So makikita ninyo may prasadam, may books, may kirtan, ganon. Makarinig sila ng holy name, ganon. So external lang yun. External lang yun, yung music. Kunwari, yung iba naman, banda, di ba? May banda sila, tutugtog sila, punk rock or hardcore or crust na gano'n, natugtugan, di ba? External lang yun. External lang yun, pero ang aim talaga is to preach Krishna consciousness. So, may mga kanya-kanyang style. Ako naman, comedy. <laughs> Medyo comedy kasi maraming benefits kasi sa akin yung gano'n, yung gusto ko, pag comedy kasi laugh trip, di ba? So, nakakatulong din sa aking mental health <laughs> problem, mental health problem, no? Yo, kasi meron akong anxiety disorder. Alam mo yan? Anyway, ang isang nakakatulong sa akin is yung comedy, ganon, para hindi ako, para maano ba, tama ba? Divert yung ano ko, yung anxiety ko sa happiness, di ba? So, ayun, kaya hinahaluan ko ng comedy talaga yung mga videos ko. And that's what yun ako eh, ganun. So, and para hindi masyadong seryoso, kasi pag seryoso kasi, mahirap mag-preach pag masyadong seryoso.
Parang yung iba maboboring ba? Boring. So, haluan natin ng konting ano. Katulad ng mga ibang speakers, di ba? Meron akong mga speaker na pinapakinggan dati, mga ano, magagaling mag-joke eh. Tawanan yung mga audience, no? Pero may laman. May ano. So, ganun din yung parang ginagaya ko na ano, medyo konting comedy lang para ma-entertain lang, para hindi antukin ganun, di ba? Minsan nakakaantok kasi pag seryoso eh. Di ba? Pag seryoso, nakakawalang na ano, maboboring ba? So wala na. So ayun. <laughs> So may konting comedy, linalagyan ko ng konting comedy. <laughs> Alright, so Jai Shri Gaura Nitai. And one more thing is, this is the mercy of Sri Gaura Nitai. Alright? And ayun nga sabi ni Prabhu kanina, yung kinuhanan ko na ito, sabi niya, ba gustong mamasyal ni Gaura Nitai sa La Union. <laughs> Makita niya yung mga devotees doon. So, yung pagdating ni Gaura Nitai is hindi tayo, hindi yung tayo yung nagdala, or hindi yung, I mean, hindi ako yung nagdala dito kay Gaura Nitai. Si Gaura Nitai mismo yung pumunta dito. Dahil pag inisip natin, kinuha ko si Gaura Nitai, dinala ko sa bahay, or ganon. Ito ay Aruha Panta. Like, alam mo yan, yung, paano ka ba, in simple words, Aruha Panta, like, yung tayo yung doer, ganon. Iniisip na natin na tayo yung doer. So, si Sri Gaura Nitai is Krishna himself at si Lord Balaram, and they are Ishwara, controllers. So, sila ay supreme controller. So, by their own merciful will, merciful kasi I'm just fallen. Hindi ako ano, <laughs> hindi ako like yung ibang mga devotees na stricto ganon, and talagang nagpa-practice, ganon, seryoso ganon. So ako ay homeless lang, no? Homeless lang. So by their mercy, kahit na, very merciful talaga ang si Sri Gaura Nitai. Si Lord Nityananda Prabhu ay once pumupunta siya sa mga bahay ng mga fallen talaga, no, to give mercy. So by their mercy, no, nabigyan ako ng chance to mag-serve ganon. So ano namin sila lilinisan namin, papaliguan and tatahian namin ng damit. Ayun. And Ayun, wala silang tilak eh. Paano, hindi ako marunong mag-paint, pero hindi ko sure kung paano gagawin. So, basta lilinisan lang namin kung anong ano. So, ayun, na-miss namin yung Gaura Nitai na malaki nun. May pangalan na yun eh. Binigyan na ng pangalan yun ng ano eh, ng ni Srila Bhaktivedanta Bon Goswami Maharaj yata ang nagbigay ng pangalan. So, ayun, ewan ko kung nasan na ngayon. Yun ang maganda, yung malaki. Malaking Gaura Nitai. Alright, ano pa yun eh, panahon pa nung sa mga Gangamatas pa yata yun eh. Alright. So, Hare Krishna, thank you. So, gagawa ako ng, eto, makakagawa na ako ng tutorials kung paano magpuja. Alright. So, Hare Krishna, salamat po sa inyong pag-follow. And, ayun, marami pa akong ideas na pwedeng i-share sa inyo. Ganon, na in relation din sa Krishna consciousness, mga services, ganon. So, yeah. Samahan niyo ako sa aking journey ngayong 2024. Alright. So, ayun. Marami tayong mga activities na gagawin. Alright. So, sakto may mga paraphernalias na kami for puja. Okay? So, ang ano nga lang, hindi nga lang ako marunong mag-abhishek. So, bahala na <laughs> sa Gaura Purnima. Hindi ako marunong. Meron naman sa Archandipika, pero hindi ko alam yung process. Pero susubukan kong pag-aralan. And yeah, tsaka kung merong pang ano, pang offer kasi may mga devotees, mga Filipino people is very poor. <laughs> Very poor, no? So bahala na si Krishna na mag-arrange kung mag-abhishek ba or hindi. Pwede naman food like puja lang, no, worship lang, ganun. Okay na siguro yun. Ayun guys. So sa 24, samahan nyo kami sa Gaura Purnima. So Gaura Purnima is doon kami sa La Union. Alright. Hare Krishna. Radhe Radhe.
আর কবে নিতাই চাঁদে করুণা হইবে? আর কবে নিতাই চাঁদে করুণা হইবে? সংসার বাসনা মোর কবে তুচ্ছ হবে?